Okay mga kaibigan, so ito ay patungkol pa rin ano, sa sinusulong na dagdag or increase na 200 para sa mga empleyado na nagkumikita, ano, kumikita ng mga minimum wage sa Metro Manila. And hindi lang sa Metro Manila, of course, all over the Philippines. And also maganda yung kanilang isinusulong ano, na dagdag nga naman talaga. Pero syempre, gaya nga na napag-usapan natin sa nakaraan natin video, ano, is marami pa rin talagang aaray doon, no? Hindi yung mga ano, hindi mga katulad kong empleyado na nagtatrabaho sa Manila. So ayun guys, so marami talagang aaray, hindi lang po yung ano, mga malalaking merong negosyo, of course, lalo-lalo na yung mga merong maliliit na negosyo na kumikita ng tama-tama lang, tapos merong mga empleyado. So ngayon, maganda nga, once again, maganda yung kanilang pinatutupad, ano to, pabor ito para sa ating mga nakikipangamuhan, ano. Katulad ko rin na nagtatrabaho sa Manila and ngayon, ano, nakabakasyon ngayon dito sa probinsya. So magtataka kayo kung bakit ganito ang ating background, no? So syempre, meron pa rin tong connect sa ating pinag-uusapan, ano? So ayun, unang-una, sige, dito tayo. Unahin natin dito yung mga empleyado na nasa Metro Manila. Ano, so kahit na nadagdagan na, no, yung kanilang sahod, of course, syempre yung mga nagnenegosyo diyan ay magtataas din ng ano, ng presyo or ng kanilang mga negosyo, yung mga binebenta halimbawa, ano, magdadagdag din, magtataas din. So para sa akin dun pa lang is parang hindi rin okay kasi parang baliwala lang. I mean parang baliwala lang, you know? So nagdagdagan ng 200 pero mas magtataas naman talaga, no, yung mga bilihin na naman, magdadagdag na naman. Syempre, pati na sa probinsya, damay na naman kasi pagtaas na sa Metro Manila, syempre magtataas din dito sa province. Ano? So sa akin, gaya na sinabi ko sa inyo sa nakaraan nating vlog, ano, is mas maganda na sinabay na nila yung pagtaas ng nagdagdag ng 200 pesos sa sahod ng mga empleyado. Ano, edi tanggalin na lang din nila yung ano, yung provincial rate, ano, kasi mas makakatulong talaga yun para sa ekonomiya ng bawat Pilipino. Kasi nga marami diyan ng mga Pilipino katulad ko, ano, na lumuluwas pa kami ng Manila para sabihin na mas malaki yung kitain talaga, no? Pero in reality kasi parang ganun lang din kasi nga sa sobrang taas ng ano, ng cost of living sa Manila. Tapos ayun, kung tatanggalin nila yung provincial rate, ano, katulad dito sa probinsya ka, no, maraming advantage, especially yung mga tao nga, yung may mga pamilya nga, may mga iniwan na anak sa probinsya. Ano, katulad nito, Pag nasa naging patas na, no, naging parehas na yung provincial rate tsaka Manila rate na sahod, ano, is ito, katulad ito, magagawa na ng bawat pamilya yung mga ganito. Ano, ito, katulad nito, nakakapag-bonding kami, ano, the whole family, ano, so hindi na kailangan pang gumastos para umuwi. Yung mahal-mahal ng ano ng pamasahe pag umuwi ka ng probinsya galing Metro Manila. So isa ito sa mga advantage kung talagang tatanggalin na lang nila yung provincial rate, no? So ipapatas na lang talaga nila. And ang advantage doon, ano, mga kaibigan, is kokonti din ang mababawasan, hindi na, ayun, tama, mababawasan yung ano, yung pagiging ano, crowded ng Manila, kasi totoo hanggang ngayon talaga is marami talagang lumuluwas talaga ng Manila para lang magtrabaho. So mababawasan yan, malilesen din yung traffic. Ano, gaya nga nasabi ko sa nakaraang vlog natin, pati yung problema patungkol sa NCAP, ano, so hindi na nila kailangan ipatupad yun kung maluwag naman talaga ang daan sa ano, ang magandang daloy ng trapiko. Ano, so hindi na sila mahirapan talaga. So yun yung aking parang side comment na nakikita kong mas magiging solusyon talaga sa problema ng Pilipinas. Ano, tanggalin yung provincial rate na yan. And alam ko talaga dati sinusulong niya, ewan ko ba't hindi natuloy. Di ko alam, wala akong naging balita patungkol sa senaryo na yan. So ayun, kayo mga kaibigan, mga chismos, kachismosa, ano po yung inyong thoughts patungkol dito sa ating mga pinag-uusapan, ano? Tignan nyo to, itong advantage na to. Kung halimbawa, ini-imagine ko nga eh, no, na wala nang provincial rate, nandito na kahit saan ka lang magtrabaho sa, hindi, kahit saan ka lang magtrabaho, kahit saan part ng Pilipinas, mapa-province man yan, ano? Or kung saan saan, kasi parehas na lang din naman ng sahod. Diba? So malaking ano, ka-advantage para sa mga may pamilya. Hindi na nila kailangan malayo sa pamilya nila para maghanap ng mga, para kumita lang ng medyo malaki-laki. Pero ano, in reality kasi talaga parang gano'n na din kasi nga sobrang taas ang cost of living sa Manila. So I think hanggang dito na lang po mga kaibigan, and kung may thoughts kayo patungkol dito sa ating pinag-uusapan ngayon, mag-comment po kayo dyan sa baba. And of course, sa mga bago na hindi pa nakakapag-subscribe, ano, is don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong video. So ngayon, alam niyo na kung bakit ganito ang setup ng ating vlog ngayon, ano, kasi nga related pa rin ito sa pinag-uusapan nating advantage or epekto ng pagdadagdag, no, ng 200 salary para sa mga empleyado. So that's it mga kaibigan, see you on my next vlog.